Tara at mainit na pag-usapan natin ang napaka-gentleman na si Paulo kay Kimmy sa sobrang pag-aalalay nito kay Kimmy sa kanilang media conference. Kaya naman pati tatay ni Kimmy ay natuwa kay Paulo at masaya para sa kanilang dalawa.
Welcome to Sikat Story.
Ang mga fans ng KimPau ay lalong kinilig nang makita si Paulo na napaka-gentleman kay Kimmy. Ito ay nga ay naganap ng media con nila sa kanilang bagong movie na My Love Will Make You Disappear. Dahil nga sa mga tinginan nila at kulitan ay lalo namang na-inlove ang mga fans sa kanilang dalawa. Tapos samahan pa ng isang Paulo na maalaga, kaya naman pati tatay ni Kimmy ay kinilig sa kanilang dalawa. Ang mga fans nga ay hindi napigilang magkomento. Sabi ni Mers, napaka-gentleman talaga ni Paulo Avelino. Love it. Mahal talaga ang prinsesa niya. Love you both. Sabi naman ni Judith, hay nako Paulo, talagang bilib na bilib ako dahil totoong totoong tao. Mabuti tumahimik ka palagi kasi hindi siya sinungaling. Pero pag nagsalita kasi totoo at magugulat ang lahat. Kaya lang pag totoong hindi maganda, di rin mapigilang brutally frank. Pero napunta ko these days, control na yung pagiging brutally honest niya. Wala nang nasasaktan. Sabi naman ni Marilu, same na kayo ni Kimberly ng galawan. Perfect partner. We always love you so much, KimPau forever. God bless you always and more blessing to come. Congratulations Team KimPau at kay Direk Vidanes sa kanilang movie na My Love Will Make You Disappear. Kaya naman, suportahan natin sila. Yan lang ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.